Yan, linisin natin to dito para maliwalas tingnan. Yan, ito ang ginagawa natin. Kapag taglamig na dito, tanggalin na natin to. Kahit matigas yan, hihilain natin. Yo, what's up mga kaidol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At welcome back na naman sa ating YouTube channel. Mga solid kaidol natin dyan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. At time check tayo mga kaidol. <clears throat> 11 AM na ng umaga. So ngayon lang tayo nakalabas sa loob ng bahay kasi gawa ng malamig na yung simoy ng hangin dito sa Japan. So ngayon ay maaraw yung ating araw. So yon, ang gagawin ko mga kaidol, na mamatay na yung ating mga pananim dito. So lilinisan ko tong likod ng aming bahay mga kaidol. Ayan, samahan nyo ako. Ayan, so lilinisan natin to para maaliwalas na tignan. Tapos ito, igilid natin. Lagay natin dito sa gilid. Linisan natin dito para mawala yung mga dumi. Tsaka yung aming ano, alugbati, oh, buhay pa rin oh. Pero butas-butas naman yung dahon. So, yung aming tinanim dito na kamuti tops, yan, nabuhay na. Oh, so yan, hindi natin tatanggalin. So, dito, linisan din natin. Kasi ito mga ka-idol, balak kong tanggalin tong aircon na to kasi malamig na. Tapos tingnan nyo naman yung aming apartment. Diba ano, yung luma na yung aming apartment. Kailangan tatanggalin to para pag humangin, malakas yung hangin mga kaidol, hindi siya papasok kasi pumapasok siya dito. Yan oh. So tatanggalin ko tong aircon na to pagkatapos natin linisan dito. So umpisa na tayo sa paglilinis. Yan, linisan natin to dito para maaliwalas tingnan. Kasi hirap na pag lagi tayo nakatingga sa loob ng bahay. So magagawa lang naman natin to pag ano, araw ng walang trabaho. Kaya habang wala tayong trabaho at wala tayong ginagawa sa loob ng bahay, dito tayo sa labas. Para hindi din kakapal yung mga damo dito sa likod ba. <clears throat> Malakas yung hangin, pero kahit malamig, kailangan nating linisan to dito. Alright. Yan. Para malagay natin sa tabi ang mga dapat ilagay sa tabi.
Yan. Kukuha muna tayo ng ano, ng pangbungkal ng lupa para makuha natin yung mga damo ng ano, ay mga ugat ng damo pala, mga damo ng ugat. Ayun, nalaglag pa. Ayan. So tara, balik tayo. Ay, napakalakas ang simoy ng hangin. Yan. Kailangan nating linisan mga ka-idol para hindi siya kakapal. Yan. Ito ang ginagawa natin. Kapag taglamig na, linisan natin dito. Tapos kapag tag-init na naman, so magpe-prepare na naman tayo sa ating itatanim dito. So, maliit lang naman tong pisto namin dito sa likod. Tatanggalin natin ito para ilalagay natin dito. At saka, yan ngayon. Pagkatapos dito mga kaidol, yan, itatanggalin natin. Yan, para malinis. Alright. So yan mga kaidol, at tapos na nating pagbubunot-bunutin yung mga damo dito. At saka ito mga kaidol, tatanggalin natin to. Bali ganito lang, ganito lang gagawin natin, no? Yan. Hihilain na natin yan kasi ano na siya, nalanta na ba? Oo. Yan, hilain na natin.
Hila, hila. Para malinis. Mabilis lang naman ito tanggalin. Kaya pinapalanta ko para pag tatanggalin mo, mabilis lang. Kasi hilain mo na lang. Kasi pag hindi to tuyo, hihilain mo, makapit. Kaya din mo muna matuyo. Hilain para mabilis lang malinisan. Yan. O, di ba? Ito yung puno ng ampalaya dati. Puno ng ampalaya. So, dahan-dahan lang tayo, baka matusok yung mata natin. Hirap na. Oh. Right. Ah, diba? Mabilis lang yan tanggalin. Basta tuyo na siya. Kaso lang, yung mga lumilipad, papunta talaga sa'yo. Ganun talaga. At saka ito mga kaidol, ilipat natin dito sa gilid para maliwalas tingnan dito sa gitna. Ayan. Ay. Hindi ba, magkasya. Ito na lang. Sa gilid. Ayan.
Tapos mga kaidol, dito na naman tayo. Dito tayo banda. Linisan din natin to dito. Ayan. So, dito tatanggalin na natin to. Kahit matigas yan, hihilain natin. Try natin bunutin. Yan. Pag ganito kasi, basa pa. Oh, yan. Ano ba? Mahirap tanggalin pag basa pa. Kailangan siya patuyuin talaga. Oh, masisira yung ano natin. Oh, matigas. Ayan. Pero tiyaga-tiyaga lang para matanggal. Ayun. Matigas kasi pag hindi patuyo. Pero okay lang yan. Oh. Kailangan matanggal. Oh. Masisira, oh. Oh, may bunga pa siya, oh. Isang piraso. Di ba? Pero wala na to. Tapon na lang yan. Palitan na lang natin ng panibago pag masira. Mahirap tanggalin pag ganito. Oh. Tanggal yan. Tanggalin mo na lang. Ginawang kapangan, oh, di ba? Tapos ayusin na lang natin sa susunod na taon.
So ito, tatanggalin natin tong alugbati pero hindi natin itapon kasi may mga liso to. Ayan oh, papakita ko sa inyo. Ayan, ah, ito wala. Walang liso to. So yung dito, merong liso. Ito. Tatanggalin ko to. Tapos, bunutin natin yung ugat niya. Yan. Tapos itong mga tangkay niya, dito lang din natin ilagay. Kasi may mga liso to. At tutubo to ulit sa susunod na taon. Pag yung tag-init na, yan oh. Marami itong mga liso. Yung mga buto niya. Ay, ito. Ito yung sinasabi ko. So marami yan. So ang gawin ko, dito ko lang yan itatambak. So malalata lang yan dyan. At saka tutubo yan susunod na taon na naman. At kung marami yung tumubo, siyempre papatayin natin yung iba at saka yung iba itira natin para lalago yung bunga niya. Ay, yung dahon niya pala. Wala palang bunga to. Yan, kailangan natin tanggalin. Right. So, yan. Tapos lagay lang natin yan dyan. Yung mga damo lang kunin natin. Yan. Sana itong siligri natin ay hindi mamatay. Kasi yung dahon niya natutuyo na. Yan, para maligpit na. Oo, diba? Tapos ilagay natin sa tabi ito mamaya. Saka sunod na taon, ibabalik din natin. Ilagay dito, diba? Alright. Yan. So, kung napapansin nyo, ako lang mag-isa dito naglinis kasi malamig kasi si Love andun sa loob. May ginagawa din sa loob. Saka ako lang naglinis dito para ako lang din malamigan. <laughs> Yan mga kaidol, tapos na tayo maglinis dito. Yan. Tinanggal ko na yung dating tanim namin kangkong dito. Yan. Saka dito ko lang nilagay para pag matuyo siya, malata siya dyan. So abono pa rin yan. Yan. So tapos na tayo maglinis dito. Yan. Ah, natanggal na. So maliwalas na tingnan. At saka dito sa likod.
Yan. So malinis na. Yan. At saka ito mga kaidol, tatanggalin ko to kasi pag mayroong gagawin dito, may gagawin kasi dito. Pero hindi ko pa sure kung kailan yon. Tatanggalin natin to para may daanan yung gagawa dito. So for now mga kaidol, nandito si Mrs. Ann. Itong basura na to, ilagay namin sa plastic. Ayan.
Ang aircon.
Ilagay natin sa plastic.
Ang aircon ng gloves man. Igo ang mata.
Kaya dahan-dahan lang kasi baka matamaan yung ating mata. Ayun, tapos na kami. So, yan, malinis na dito. Alright, kahit malamig yung simoy ng hangin. At saka, ang gagawin natin mga kaidol, tatanggalin natin to. Eh, kadami naman. Napakahirap, merong manunusok. Akala ko sila lang yung tinutusok, pati ako pala. Nadamay na sa tusok-tusok. Yan. Shout out sa mga manunusok. So, patulong tayo kay Love. Kasi maraming nanunusok. Akala ko ako lang ang tumutusok. Sila pala, tinutusok din nila ako. Ha? Tutulis pa naman. Yan o. Dami. So yun mga kaidol, at tapos na tayo maglinis doon sa labas. At saka nakahugas na din tayo, nakapaghapbat tayo. Tapos nakabihis na tayo. So yun. At medyo mahaba na tong video natin mga kaidol. Salamat sa walang sawang suporta ninyo sa mga solid kaidol natin dyan. Yun, shout out po sa inyo. At sana hindi kayo magsawang sumuporta. Suportahan nyo ako hanggang dulo. Lalo lalo na ngayon ay December month tayo. So kailangan natin magsipag ng mag-video. So hindi naman tayo makapag-video ng araw-araw, pero pipilitin natin na makapag-upload tayo dito sa ating channel at para may mapanood kayo. So yon mga kaidol, at sa mga bagong pasok dyan, please like and share and don't forget to subscribe Jade Mendero TV. At hanggang dito na lang mga kaidol. Mag-ingat kayo palagi mga kaidol. I love you all. God bless you all. Bye-bye.